Nakita ng Department of Agriculture ang posibleng kakulangan sa supply ng baboy sa mga susunod na buwan. Sobra pa para sa 10 araw na konsumo ng bansa ang supply ng baboy sa ngayon base sa datos ng Department of Agriculture, pero kung aasa lang sa lokal na produksyon ay posibleng magkulang ito sa Disyembre. Ayon sa kagawaran, apektado pa rin ng African Swine Fever ang produksyon ng baboy sa bansa, pero nasa 20 lalawigan na lamang ang apektado kasama na ang bagong kaso sa Oriental Mindoro. Kasama sa tinitingnan ngayon ng ahensya ay ang pag-aangkat ng produkto at pinag-aaralan na rin kung dapat bang maglagay ng Suggested Retail Price o SRP. Pakinggan po natin ang pahayag ni Department of Agriculture ASEC Arnel de Mesa.
Sa karneng baboy ay doon medyo tayo gipit na konti. Pwede tayong mag-negative 10 days by the end of 2024. Yung import natin ang magki-keep ng balance doon sa pangangailangan ng ating bansa. Kailangan yon para ma-ensure natin na affordable pa rin yung karne ng baboy.
Inaalam din ng DA ngayon kung bakit mataas ang presyo ng baboy sa mga pamilihan.
Magkakaroon tayo ng suggested retail price kung nakikita ng pamahalaan na merong problema doon sa ano. Tine-check na yan ng ating opisina sa enforcement at inspectorate kung talaga merong problema o manipulasyon.